Harana at pagsibak ng kahoy noon. Dating app at mga text messages ngayon. Ito yung tinatawag na evolution sa panliligaw ng mga Pilipino. Kaya silipin nga natin ang ligawan noon at ngayon sa ulat ni Shariza Esparrago.
Pag-akyat ng ligaw, pagpapadala ng sulat, pagtitelebabad. Tila dumaan sa butas ng karayom si Lolo Stanley sa panliligaw kay Lola Priscilla noong dekada 70. Working student na noon si Lolo Stanley habang nagma-master's degree si Lola Priscilla. Kada lunch break sa opisina, tumatawag siya sa telepono. Pero iba pa rin daw kapag dinaan sa liham ang nilalaman ng puso.
If you write, you're much more profound in your thinking. Whereas kung verbally, <laughs> kunyari, nako, maski ano na ang sasabihin mo. So in writing, at least yung mind mo is much more focused ba?
Hindi nagmamadali si Lolo Stanley, porsigido sa loob ng 2 taong panliligaw.
To really study her, to really evaluate her, to really analyze her character.
Kaya naman nang makuha na ang matamis na oo, parang nanalo sa loto. Para kay Lolo Stanley, hindi biro ang kanyang ibinuhos na oras at pagmamahal. Kaya naman, nagsumikap din siya maging maayos at maligaya ang kanilang pagsasama nang sila'y magkapamilya na. At dahil hindi nasanay sa mga gadget tulad ng cellphone, sa higit 5 dekadang pagsasama, hindi nagsasawa sina Lolo Stanley at Lola Priscilla na pagkwentuhan ang nakaraan at kasalukuyan.
I think that's what keeps us close. We're able to talk to each other and talk a long time. I do and I will, yung to heaven to hold from this day forward. Yes, I do, and yes, I will.
Kung old-fashioned ligawang kinagisnan nina Lolo Stanley at Lola Priscilla, paano ngayong digital age? Mabilis pa raw sa alas 4 ang magkaroon ng jowa ngayon. Sabay sa agos ng panahon, ganun na rin kabilis at kadali magkaroon at maglaho ng love life. Sumibol ang iba't ibang klase ng dating app, kung sino ang magmamatch sa'yo kahit sa picture mo pa lang nakikita. Ito ang napagbalingan ni Francis, kasagsagan ng pandemya noong 2020.
Ang tagal ko naging single na for 6 years. O, nawala na ako ng pag-asa. Umabot na ako sa point na kaya nga nag-Bumble ako.
At ang nakamatch niya, si Dane. Mula noon, araw-araw na sila magchat-chat.
Ma'am, pick up po ng basura ngayon. Pwede po bang dumaan sa inyo <laughs> ngayon para pick upin yung basura?
Sobrang random.
Doon, yung mga ganun lang na random lang naman na ano.
Tahimik na tao raw si Francis pero para sa kanya, mas nailalabas niya ang kanyang saloobin sa chat kahit hindi pa sila nakikita.
Pag personal kasi, parang kinakabahan na ako na, hala, Baka ano. <laughs> Siyempre mapapaisip ka, okay ba yung suot ko? Okay ba ako? Ganyan.
Kaya unang araw ng personal silang magkita na wala ang kaba at takot dahil hindi man lang sila nailang sa isa't isa.
Parang natropa ko siya agad. So, oo, sabi ko, CR ako, ganyan, ganyan.
Uy, tara restroom ba? <laughs>
Nito lang February 9, nag-isang dibdib na sina Francis at Dane. Pero sabi ni Dane, sa app o chat man sila unang nagkakilala, sinikap naman nilang kilalanin at tiniyak na mahal ang isa't isa.
Yung iba kasi din ngayon na nakikita ko na relationship, parang lahat ang easy for them dahil nga sa technology. Once na nag-connect sila sa Facebook, minsan doon na sila nagiging mag-on eh. Like through messenger, through gano'n na lang eh.
Nanliligaw pa ba? <laughs> Parang, sige na, tayo na. <laughs>
Ayon kay Jeanette Valenciano na isang love coach, sumasabay din ang ligawan sa nagbabagong panahon.
Technology has helped us reach out in ways that our grandparents, our parents probably never would have realized na pwede.
Ang mahalaga ayon kay Valenciano, patuloy na magsusumikap na maipadama ang pagmamahal sa iyong ginigiliw.
Relationships do take work. Day in, day out. That's why it is every day you wake up, it is a choice to love the other person you wake up beside. Getting to understand and know and eventually love and appreciate the person they are turning into.
Shariza Esparrago para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.